Good morning guys! So nagluto tayo ng magpapansit po tayo. So nag-fry na ako ng bangus. Oh, bangus. <laughs> Sorry. Bang baboy. Yung sahog natin ay baboy. Saka pasayan. Ayan. So dito na lang yung ingredients natin. Ayan. Ayan, pakulo. So, nilagyan na natin ng sabaw. Ganito yung sabaw niya guys kasi sa hipon. Okay? Huwag kayong mag-aalala bakit naging orange. Kasi mataba yung hipon. Okay, pakuluan lang natin. So, yun guys, nilagyan na natin yung carrots, saka beans. Lutuin na natin saglit yung carrot. Tapos ilagay natin yung um, ng repolyo. Takipan natin. Lagay natin yung carrots ko. Haluin lang natin. Daming gulay. <laughs> Okay. So, pakuluan lang natin ulit. Takpan natin. So, ito na yung ating pansit. Okay na ba guys? Mukhang masarap na ba?
So, yan. Ito na yung pansit natin, guys. So, mm, mukhang masarap. So, yan. Thank you for watching, guys.